Hi, good morning, good morning. No? Samahan niyo pa ako para tayo pa magkwentuhan patungkol sa buhay-buhay, no? Minsan, nararanasan niyo na po ba yung malapit na yung kaarawan mo, tapos walang-wala ka, no? Eh, nasanayan mo na na sa tuwing birthday mo ay mayroong mga handaan, no? Pero dumating sa punto na ang uh, na ang kaarawan mo ay walang-wala ka talaga, no? Kapatid, oo, nandoon na po yung gusto mong mapasaya ang buong pamilya natin, no? Gusto mong makita na sila ay tuwang-tuwa, no? Mahagikhik, no? Lalo na sa uh, family bonding, di, di ba? Napakaganda. Pero minsan ba ay ang kaarawan mo ay ipinagkatiwala mo kay Lord? Ano po? Ito po dapat ang nasa isip natin, no? Bagamat hindi natin naaalis yung paghahanda o yung magkakaroon ka ng pagsalo-saluhan, no? Pero ang mas napakahalaga na mahalaga na bibigyan natin ng pansin na magkaroon tayo ng pagkakaisa sa ating Panginoon. Ano po? Sapagkat ang buhay po natin, mga kapatid, ay siya yung may-ari nito. Na dapat ipagkatiwala natin sa Kanya. Ihandog po natin sa Kanya ang ating buhay. Di po ba? Sabi nga po doon sa Roma chapter twelve verse one na ihandog ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay at kalugod-lugod sa Kanya. Okay po, kung titingnan po natin, No? Eh dapat siyasatin ng tao na ang buhay natin sa mundong ito, sa mundong ibabaw, ay temporary lang tayo. Amen po. Temporary lang tayo. Kaya dapat alamin ng tao kung ano ang kanyang kalagayan o sitwasyon sa mundong ito. Ano po? Ano ba talaga ang kahantungan ng isang tao kapag siya po ay pumanaw na sa mundong ito? Yun po ay naiisip ko po yun, no? Lalo na uh, sa araw na ito ay napagmuni-muni ko na mas mahalagang pagtuunan ay yung ipagkatiwala natin ang ating buhay sa Diyos na lumikha sa atin. No? Hindi yung inaalaala natin yung kaarawan natin, kapatid. O, nandoon na po tayo na mahalaga din yung kaarawan natin. Pero mas mahalaga ang ating relasyon sa Diyos, kung paano tayo maglingkod sa Kanya. No? Ang sabi nga po doon sa karugtong doon sa Roma twelve verse one hanggang two, sabi ng two, no? Sabi ng one ng chap, verse two ng Roma na mag-iba na tayo ng landas, no? Mag-iba na tayo ng isip at huwag po tayong umayon sa mundong ito, no? Sa halip, pag-ukulan natin ng pansin na mapaglingkuran ang Diyos. Yun po, sa dalawang verse na yun, mga kapatid, no? Kung titingnan po natin na mas mahalaga na pag-ukulan natin si Lord sa ating buhay, no? Huwag po natin pag-ukulan na ang araw ng birthday, no, ay lilipas lang ito. Pero mas mahalaga na mapaglingkuran natin ang salita ng Panginoon. Amen po. No? Sa konting kwentuhan natin sa oras na ito, eh, sa palagay natin, eh, nagkaroon tayo ng konting ideya para sa ganon ay mapaghandaan po natin yung mas higit na dapat nating paghandaan. No, kapatid? Kaya nga, sabi niya, mag-iba na tayo ng pananaw, mag-iba na tayo ng kaisipan. Huwag tayong umayon sa mundong ito. Dahil ang mundong ito ay puro ah, hindi na maganda ang mga ginagawa. Nasa halip, ang sabi ng Panginoon, ang pagpukusan ninyo, ang mapaglingkuran, ang Diyos na siyang lumikha at nagbigay sa iyong buhay. Amen? Okay, salamat mga kapatid. Nawa ay mayroon pa tayong uh, uh, natutunan at naintindihan sa ating tinalakay. Kung nais nyo naman po, eh, i-share po natin yung ating video, no? Ipamalita po natin sa ating mga mahal sa buhay sapagkat ang pakikipagkwentuhan o pakikipagchismis, kung mabuti ang ating chinichismis, ay tiyak magkakaroon ng kabutihan sa ating kapwa, no? Kaya ipamahagi po natin ang salita ng Panginoon at ipamahagi natin yung bidyong ito, no? Hindi man sa inaano ko na ako po para makilala o ako po may mag-viral, hindi po. Ang nais ko po lamang na malaman ang katotohanan. Okay po, salamat mga kapatid. God bless. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi.